Magandang umaga po mga kapromdi. Yun. Flex lang po natin ano dahil panahon na po ng pagbulaklak ng rambutan. Yun. So, one to sawa na naman tayo niyan sa pag-harvest ng rambutan kung loloobin po, no. At ito nga, ito pong isang tanim po na ito, no, itong maliit po na puno na ito. Ito po ay wala pang dalawang taon, no. Gaya nakaraan binidyo po natin, halos eight months pagka-transplant dahil yan po ay grafted na, no, at maganda po ang uh, dugsong niya. Yan po ay R R, no. Yung R R po ang variety ng rambutan na pinakamaganda, no. Yun po ay uh, tuklapin. Yung tuklapin po kasi ang parang alam lang po natin dati ay yung R R o yung tuklapin at saka yung supsupin. Pero yung mga tuklapin po, iba't ibang variety pa rin po yun, no. At ang pinakamagandang variety nga po na mas may presyo din po sa market, ito pong R R. So ito po, no, ay ano na, yan na, yung pamumulaklak po niya ay maganda na. So yan, nakita po ninyo, yan na po yung uh, bulaklak niya mga kapromdi. So napakarami pong uh, rambutan dito po sa ating area. Yan, yan dalawang malaking puno na yan ay rambutan din po yan. At nagsisimula na rin po silang mamulaklak. Actually, dun po sa may daanan, paglabas po natin dito, mas nauna po sila. At medyo nagbubuko na po yung bulaklak po doon. Dito sa atin, yan, nag-uusbungan na po ang bulaklak ng ating rambutan. Yan, at halos magkasunod po yan, yung rambutan, patapos ang lansones naman po ay pumapasok. Yun, nag-update lang tayo sa ating rambutan. Yes, panahon na naman ng rambutan.